Oh, ang aga mo naman yatang umahon sa bukid, Mario. Hindi pa gaano lumulubog ang araw ay naririto ka na. Teka at maghahain na ako ng hapunan para makakain na tayo. Ayaw mo ba na makita ako? <laughs> Alam ko namang maaga pa pero namimiss kasi kita kaya umuwi na ako kaagad. Nako, huwag mo nga akong pinaandaran dyan sa mga linya mo. May problema sa bukid, no? Ay, oo na nga, may problema. Pero masosolusyonan naman agad yun. Huwag mo na yung alalahanin. Magandang araw sa lahat. Ako si Mario. Isang mahirap na magbubukid sa malayong probinsya ng Santo Domingo. Hayaan niyo pong ibahagi ko sa inyo ang aking karanasan noong ako ay bago pa lamang na nag-asawa. Minahal ako at pinakisamahan ng asawa ko kahit na ako ay hamak lamang na magbubukid. At sinamahan niya ako sa mga panahon ng hirap at ginhawa. Maliit lang naman ang bukid na sinasaka natin kaya madaling masolusyonan ang problemang dumating. Sinalakay kasi ng mga pesteng insekto ang palayan. Kaya pala nalanta ang halos kalahating bahagi ng palayan ay santambak na ang pesteng namamahay dito. Ha? Abay, paano yan? Ano ang aksyon na gagawin ninyo? May suhestyon na ba ang presidente ng kooperatiba? May tulong at ayuda ba naman ay pinamamahagi sa mga magsasaka ang gobyerno? Mayroon naman, ngunit hindi ko na hintayin pa na ipamahagi nila. Aaksyonan ko ng problema hanggat maaga pa, hanggat mayroon pang natitirang mapapakinabangan sa mga palay. Alam kong matatagalan pa ang proseso ng pamamahagi ng ayudang pesticide para sa mga magsasaka na nasalanta ng mga pesteng insekto. Kung hihintayin ko pa ito, malamang na walang matira at wala akong aanihing bigas pagdating ng anihan. Kaya't nag-isip ako ng paraan at agad ko itong inaksyonan. At pagkalipas ng ilang araw ay matagumpay na nawala ang mga pesteng insekto sa aking maliit na taniman. At himalang iniwasan na ito ng mga insektong nagkalat pa sa iba't ibang kahon ng palayan na pagmamay-ari ng ibang magsasaka. Napakagaling mo naman, pareng Mario. Halos lahat ng mga taniman at palayang naririto sa ating nayon ay nasirang lahat ng nagdaang pesteng insekto. Samantalang ang bukirin mo ay naisalba at umani pa rin ng sapat na bigas. Ano ba ang sikreto mo? Hindi ko na hinintay pa ang pamamahaging kemikal ng kinauukulan. Ang suliranin ng peste sa ating nayon ay nararapat ng kaagarang aksyon para maisalba pa mga pananim. Nagdikdik ako ng maraming bawang at ibinabad yun sa tubig na sapat para maikalat ko sa kabuuan ng aking mga pananim na palay. Ang ginawa kong yun ay isang mabisang organikong panlaban sa mga insekto ng palay. Mabisa na ay hindi pa makakaapekto sa kalusugan ng mga makakakain ng bigas.
Noon pa man ay mahilig na akong magsagawa ng mga solusyon para maging malago at malulusog ang aking mga pananim. Karamihan ay mga organikong solusyon na makikita sa ating paligid. Sinusuri ko itong mabuti at ia-apply ko muna sa maliit at kaunting binhi ng pananim, at kapag naobserbahan kong may mabuti itong epekto sa mga pananim, ay saka ko ito ia-apply sa kabuuan ng mga pananim sa bukid. Ang mga ganitong proseso ay namana ko pa sa aking ama noong siya ay nabubuhay pa. Ang kakaiba kong galing at kakayahan sa pagpapalago at pagpapalusog ng mga pananim ay nakarating sa isang mayamang hasindero sa kabilang bayan. Kinausap niya ako at inalok na magtrabaho sa kanyang sakahan bilang tagapangalaga ng isang napakalawak na bukid.
Inaasahan kong mapapangalagaan mo ng maayos ang aking hasyenda. Ipinagkakatiwala ko ito sa iyo. At ikaw ay makakatanggap ng 5,000 piso bilang buwanang sahod. Makakaasa ba ako sa iyong katapatan, Mario?
Opo, senyor. Makakaasa po kayo sa aking katapatan at pagbubutihin ko po ang trabaho ko. Ang 5,000 piso ay napakalaking bagay para makapamuhay kami ng asawa ko ng maayos. Ibinenta ko na lang ang maliit na palayan at matapat na nagsilbi kay Senyor Gustavo.
Napakahusay mo talaga, Mario. Ngayon ko lang nakita ang ganitong kalusog na mga binhi ng palay. Hindi ako nagkamali na kunin ang iyong serbisyo.
Nako, wala naman po akong espesyal na ginawa sa mga binhi. Marahil ay naging malusog ang lupang taniman dahil ang mga ginamit ko rito ay mga organikong pamamaraan. Ang mga dumi ng baka at kalabaw sa inyong farm ay pinahakot ko at ibinilad sa araw ng mahabang araw. At nang matuyo ay ginamit yon at inihalo sa lupa bago ikinalat ang mga palay na binhi.
Magaling, Mario. Ipagpatuloy mo ang iyong ginagawa at makakaasa ka na bibigyan kita ng karagdagang sweldo.
Nako, maraming salamat po, Senyor Gustavo. Ngunit kapag may mga mabubuting tao na pinagpapala, ay mayroon ding tao na kinakain ng inggit ang kalooban. Dahil sa kabila ng maayos kong pakikisama sa mga trabador ng bukid, ay may mga taong naiinis sa akin.
Sobrang sipsip ng taong yan. Baguhan lamang siya rito sa asyenda pero masyado nang mapapel.
Si Mario ba ang tinutukoy mo? Akala ko ay ako lang naiinis sa kanya. Pareho pala tayo. Tama ka nga. Napakasipsip ng taong yan. Palagi nakadikit kay Senyor at ito namang matandang Gustavo ay nagpapauto.
Matagal na akong katiwala sa asyendang ito. Pero ni minsan ay hindi tinaasan ni Senyor ang sweldo ko. Pero ang balita ko'y 5,000 agad ang unang sweldo ng Mario na yan. Abay pareho na kaagad ang sahod na natatanggap ko. Hindi ba't hindi naman yun makatarungan?
Ang balita ko kasi ay magaling daw ang Mario na yan sa pag-aalaga at pagpapalusog ng mga pananim, lalo na ng palayan. Kaya't mataas na halaga ang ibinigay ni Senyor para makuha lamang ang kanyang serbisyo.
Nako naman, ang mga nagagawa niya ay kaya ko rin naman. Sadyang sipsip lang talaga ang Maryong yan kaya't nakuha niya ang loob ng matanda.
Sina Ramon at Joaquin ay matagal nang naninilbihan sa asyenda ni Senyor Gustavo. Si Ramon ang katiwala ng asyenda at si Joaquin ang driver. Simula nang dumating ako sa asyenda ay walang pinakitang maayos na pagtanggap ang mga ito sa akin. Pero ipinagwalang bahala ko na lang yon. Isang araw ay may dumating na bisita si Senyor, si Don Facundo na isa ring hasindero ng kalapit na bayan ng Santo Domingo. Sa pagdating nito sa asyenda ay isang papuri ang namutawi sa kanyang mga salita. Dahil sa nakikita nitong pag-asenso ng negosyo ni Senyor Gustavo. Ilang taon na ba ang nakakalipas ng pagbisita ko dito sa iyong hasyenda? Noon ay halos naghihingalo na ang iyong negosyong palayan. Ako nga'y naaawa sa iyo nung araw dahil baka bumagsak sa pagkalugi ang iyong taniman. Ngunit ngayon, tingnan mo nga naman. Ang swerte ay hindi na mailap sa iyo.
Facundo, kinagagalak ko ang pagbisita mo sa akin. Hindi isang swerte lang ang nangyaring ito. Bagkus ay isang mapagpalang mga kamay ng isang magsasaka ang muling bumuhay sa aking negosyo. Dahil masasabi kong sa ilang taon ng kanyang pagsisilbi sa aking taniman, ay nakabawi ako at nakabangon. Napakahusay niya at napakagaling. Mayroon siyang ginintuang palad para sa pagsasaka.
Siya nga ba? Abay, sino naman ang maswerteng may gininto ang palad na ito?
Si Mario. Mario, halika at ipapakilala ko sa iyo ang aking kaibigan, si Don Facundo.
Ah, siya ba? Ikinagagalak kitang makilala, iho. Totoo nga bang may gininto ang kangkamay para sa pagtatanim? Napakaswerte ng aking kaibigang Gustavo at nakakuha siya ng isang kagaya mo. Nako, hindi naman ho. Ang lahat ay dahil lang sa masusi kong pag-aaral sa agrikultura at sa sarili kong karanasan. Ang lahat naman ay maaaring matutunan kapag ginusto natin. Noon ko lang nakilala at nakita si Don Facundo. Ngunit hindi ko maiwasang makaramdam ng kakaiba sa kanyang mga gawi. Kaya't isang araw ay hindi na ako nagulat nang ipatawag niya ako kay Ramon. Sa isang tagong bahagi ng asyenda ay nakita kong naroon din si Joaquin at ilang trabahador na animo may pagpupulong na nagaganap. Ah, Mario! Sa pagpupulong na ito ay ikaw ang aking pinakahihintay. Halika at ilalahad ko sa iyo ang layunin ng pag-uusap na ito. Walang kaalam-alam si Senyor Gustavo sa nagaganap dahil si Don Facundo ay lihim at patraidor na hinihikayat ang ibang tauhan na umalis ng hasyenda at lumipat sa kanyang sakahan. At nangako ang Don na pasasahuran ng mga trabahante ng doble pa sa natatanggap ng mga ito sa hasyenda ni Senyor Gustavo. At maging ako ay inalok ni Don Facundo ng tripling sahod na natatanggap ko sa pagseserbisyo kay Senyor. Napakaganda at nakakatukso ang inyong inaalok. Pero ang aking katapatan ay para lamang kay Senyor Gustavo.
Abat, napakayabang mo naman, Mario. 15,000 ang iniaalok sa iyong sweldo ni Don Facundo ay tinatanggihan mo pa. Ano ba ang tingin mo sa iyong sarili? Napakataas naman ang tingin mo sa sarili mo. Eh, isa ka lang namang hampas lupang magsasaka ng isang maliit na taniman sa Santo Domingo.
Ano ba ang pakialam mo sa nakaraan kong buhay?
May pakialam ako. Dahil simula nang dumating ka sa asyendang ito ay nawala na ang tiwala sa akin ni Senyor. At dahil yun sa'yo. Napakasipsip mo kasi.
Pinatutunayan mo lang na hindi ka dapat pagkatiwalaan. Matagal ka nang naninilbihan kay Senyor. At iglap lang ay pagpapalit mo ang iyong prinsipyo sa konting halaga. Kung kaya mong ipagbili ang iyong katapatan at prinsipyo, ay huwag mo na akong idamay pa. Kontento na ako sa pinapasahod sa akin ni Senyor. At hindi lang pera ang dahilan ng pagtatrabaho ko sa kanya, kundi nakabuo na ako ng koneksyon at relasyon kay Senyor Gustavo. Nagtiwala siya sa akin nang kunin niya akong katiwala ng asyenda, kaya hindi ko sisirain ang tiwalang yon dahil para ko na siyang ama.
Ah, Mario Iho, hindi na ba magbabago ang iyong pasya? Kung gusto mo ay daragdagan ko pa ng 10% ang ibabayad ko sa'yo kada buwan. Ang tulad mo ay malaking tulong para mas lalo pang umunlad ang aking sakahan. Hindi ho pera ang sukatan para ipagpalit ko ang prinsipyo ko. Nangako ako kay Senyor na magiging tapat. Kaya't paninindigan ko ang pangakong yon. Pasensya na ho, Don Facundo. Iyon lang at tinalikuran ko na ang pagpupulong na yon at bumalik sa aking pwesto sa asyenda. Hindi ko gustong mapahiya si Don Facundo, ngunit ang ipinapakita niyang katrayduran sa kanyang kaibigang si Senyor Gustavo ay maaari niya ring gawin kanino man. At higit na kaya niyang gawin iyon sa aming maliliit na magsasaka. Umalis ang mga trabahador na nagpasilaw sa salaping inalok ni Don Facundo. At si Ramon at Joaquin ay sumama sa asyenda nito. Isang buwan ang lumipas ay nagising ako sa ingay na naganap sa labas. Mula sa pagkakahiga sa aking bahay pahingahan ay nalanghap ko agad ang makapal na usok sa aking bahay pahingahan. Nang lumabas ako, ay tumambad sa akin ang kalat na kalat ng apoy sa kabuuan ng taniman. At habang dumadaan ang mga minuto, ay lalo pang bumilis ang paglamon ng apoy sa kabuuan ng palayan. Dumating ang tulong at naapula ang apoy. Ngunit ang iniwan nito ay isang bangungot na nagpahina sa kalooban ni Senyor Gustavo. Maging ako ay pinanghinaan ng loob. Natulala ako sa pangyayari. Ang matagal na pagtatrabaho sa taniman at masusing pag-aalaga upang maging malago at malusog ang mga tanim ay iglap lang na naglaho at naging abo.
Ang palayan ko! Bakit nangyari ito?
Walang dahilan upang pagmula ng apoy. At bago ako matulog kagabi ay maayos naman ang lahat, senyor. Kaya't nakapanlulumo ang pangyayaring ito. Nagkaroon ng masusing investigasyon sa nangyaring sunog. Ang lahat ay suspect, kung kaya't walang nakalabas ng nayon. Ngunit sa masusing pagsisiyasat ng kapulisan, ang suspect sa pangyayari ay nasa labas ng nayon. Nahuli si Ramon at Joaquin na siyang nagpasimuno at sinadyang sunugin ang palayan. Ayon sa kanila, sinabuyan nila ng gasolina ang malaking bahagi ng sakahan at mabilis na kumalat ang apoy. Inamin din nila na ang nag-utos sa kanila ay walang iba kundi si Don Facundo. Kapalit ng malaking halaga ay sinunod nila ang ipinag-uutos nito.
Sinasabi ko na nga ba, hindi mapagkakatiwalaan ang traidor na yon. Noon pa man ay batid ko nang may malalim siyang inggit sa akin. Siya din ang dahilan kung bakit muntik nang malugi ang aking negosyo.
Ano po ang ibig niyong sabihin, Senyor?
Palihim kong pinasusubaybayan si Ramon. Dahil naghihinala na ako na sinasabotahe niya ang palayan. At tama ako dahil nadiskubre ng isang tauhan ko na nilagyan niya ng matapang na kemikal na lason ang pesticide na ginagamit sa palayan. Dahilan upang hindi mamunga ng maayos ang mga palay. Kaya't naghanap ako ng kapalit niya at napatunayan kong totoo ang aking hinala. Dahil buhat ng palitan mo siya bilang katiwala ng asyenda ay naging maayos na ang aking sakahan. At lalo pang lumago ang mga palay.
Senyor, maging ako ay inalok ni Don Facundo na tumalikod sa inyo.
Ngunit hindi ka pumayag. Kaya't labis mo akong pinahanga, Mario. Napakabuti mo talaga.
Ipinakulong ni Senyor Gustavo si Don Facundo kasama sina Ramon at Joaquin. Pinagsikapan namin na ibalik sa normal ang lahat. Muling inararo ang malawak na lupain, inalagaan at nang handa na ay muling tinaniman. Malaki ang naging pasasalamat ni Senyor Gustavo sa aking katapatan. At bilang gantimpala ay pinagkalooban niya ako ng ilang ektarya ng lupaing sakahan. Tinanggihan ko ito ngunit mapilit si Senyor. Pagkaraan ng ilan pang mahabang taon ay pumanaw si Senyor Gustavo. At ang bahagi ng asyenda ay ibinenta ng mga anak niya. At pinagyaman ko na lang ang ipinagkaloob ni Senyor. At hanggang ngayon ay umaani ako ng masagana. Iyon ay dahil sa minsang katapatan ko na pinalitan ng masaganang biyaya ng langit. Hanggang dito na lamang at sana ay may napulot kayong aral sa aking karanasan. Maraming salamat at God bless po sa ating lahat.